In the morning light, when the world awakes, I see your smile and my heart just breaks. For all the love you've given and all that we share.
So ma'am, sa mga ganito po, magkano po?
two thousand po.
two thousand? Saan ba ito gagamitin po?
Ano, punching, speedball po.
Ah, tapos sa mga bola nyo po,
Sa mga bola po, two fifty.
original na ito, ma'am?
Yes po, original po.
Or class ilang?
Original po ito, mascot ang brand.
Okay. Dito naman tayo sa mga tako. Dito pa, <laughs> syempre ikaw maghawak.
Sa taco, ma'am, may iba-ibang ano, brand. May Robson, may Maple, may Ordinary, gano'n. May mga graphite, fiber.
Ito sa mga ganito po.
Sa mga Robson po, one seven po each.
one seven. Original na po siya.
Apo.
Sa mga ganitong kulay po.
Sa mga graphite Robson, two eight.
So, eight. Oo. So, dito naman tayo sa pang basketballan. Sa mga ganito po, ma'am, magkano?
three fifty po yan, ma'am. Ordinary.
Ordinary, three fifty. Pang junior lang po ito, no?
Hindi po, pang mini siya na bola.
Ah, pang mini. So, sa mga, sa mga malalaki po, sa mga ganito kalaki.
Sa mga lalaki, yan yung mga standard heavy duty, two thousand.
two thousand sa mga malalaki.
one seven, gano'n.
Okay. So, mayroon ding iring yung uh, pusa.
Pusa.
Iring yan sa Bisaya, no? So, yan, pangpaswerte nga yan.
Ay, iring.
Sa mga ganito po, ma'am. Pwede mo buhatin po.
Sa mga ganitong trophy, ay, lang, siya, ano po, three five, isang set.
Trito. Ah, isang set na. Ano bang ibig sabihin ng isang set po?
Ano, small, medium, large na size.
May ah, or magkakasama.
Apo. Nag-iisa na po ito.
Hmm, magkakasama na siya. Tapos ito, may bola.
Ito po, si Ravic, ano, isang set, three thousand po.
Eh, bakit, bakit naman may bola sa taas po?
Pang basketball po siya, ma'am.
Ay, ibig sabihin, pag may manalo, so yan ang trophy na ibibigay nila.
Apo.
So, sa mga ganito pong bola, ma'am,
Ganun din po sa naka-display kanina, two fifty.
to fifty?
Apo.
O. Tapos dito po, ma'am, sa molten nyo po,
Ah, ito ma'am, pang volleyball. one five.
one thousand five hundred. Ano po yan? Original na?
Original po ito.
Mm, sa mga ganito,
Ordinary.
ordinary lang din.
two fifty.
Magkano? two hundred fifty lang?
Apo.
Mm, eto, sa may ano, sa, ito po, Captain America.
Ito pang soccer, ano po ito? six fifty, ma'am.
Mm, eto po, sa mga ganito, ma'am.
Mga marking cones, ano po, ang price range na is eighty-five to one eighty.
eighty-five isa?
Apo. Pag ganitong size, one fifty po siya. Pag maliit, eighty-five po.
Ah, depende po dahil sa size, no?
Depende po sa size.
Oo, oo. So, ito naman, ang dami nilang mga trophy, no? Sa mga ganito po, ganitong trophy.
Yung mga raisin, eight fifty po yan, ma'am.
Et, ah, po, eight hundred.
Pwedeng eight hundred.
So, ang daming mga pang ano. Ganito po kalaki, ganyan trophy kalaki po.
Eto, ma'am, ito yung set. Kanina katulad nun, nun doon. three thousand po siya.
Ah, ito. Apat na piraso, three thousand.
Isang set. Apo.
Wow, ito guys, so apat na piraso is three thousand. Ayan pala yung tinatawag ni ma'am na isang set. Ito din, oh, iba't ibang mga trophies, no?
Hindi. Yes po. General trophy po ito.
Ito, isa lang din.
Apo.
Magkano mga ganito po?
nine fifty.
Kayo ha, maghanap ng mga trophy o mga pang-sport ba dito? Dito lang talaga mahanap.
Music, ganon.
Uy, ito sa mga sa taas po, ma'am. Ito sa mga ganito po.
Pang gymnast po yan.
Magkano naman ganyan?
four fifty, ma'am.
Tapos, saan po ba ito gagamit?
Pang gymnastic po.
Ay, parehas lang. So, ang isang peraso.
Yes po. Gymnastic club, gymnastic ribbon.
Oh. Ito, may nakita ko nito. Itong pang-boxing niyo po.
seven fifty.
Sa ah, pang-training lang.
Pang training.
Tapos, iba't ibang makikita natin dyan, no? Ito, pang swimming ba ito?
eight hundred fifty, ma'am.
eight hundred fifty. So, dito, mga bola naman tayo, no? Sa mga ganyang bola po, ma'am, ay mga original po yan?
Yes po, mga Mikasa brand.
Ah, saan po ba dyan ang mga original?
Ito po.
Pang volleyball.
Pang volleyball po. two hundred, four eight po.
four thousand eight hundred?
Pag V three hundred, three nine.
Yan ay kagan-, maganda talaga gamitin, no?
Opo.
Parang malambot sa kamay. Tapos itong mga ano nyo, pang shuttlecock?
Pag ano po, sixty-five each siya. Pero mayroon kaming mga tube, three fifty, twelve na peraso na po.
Original na yon or local lang?
Pang training.
Ah, middle.
eighty pesos, ma'am, mga imported to.
Ang mga imported, eighty pesos lang.
Yes po.
Ito, sa mga badminton nyo po.
Badminton, may mga pair, may mga single. May seven fifty pares, may single na one eight, one five. Ano.
Oh, mahal pala ang ano single. Oh. <laughs>
Kasi mas magaan siya.
Ah, mas magaan. So dito naman tayo mga idol sa ito, maraming mga ano no, mga trophy tayong makikita, no.
Yan ma'am, mga general trophy yan.
Mag
thousand, tatlong peraso sa isang set. Ito, two five, apat na peraso sa isang set.
ito tatlong peraso.
Apo, different design, different prices din po.
Tapos ito din apat na peraso. Mm-mm. Ayan. Uy, sa mga maliliit, sa mga ganito po, ma, magkano naman po mga ganito?
Yan ma'am, fiber trophy. Ano po, price range niya is one seventy to six hundred thirty. six inches to twenty-four inches.
Um, ilang peraso? Isa lang po?
Opo.
Isang peraso. Ayun, oh.
May sizes po siya.
So, yan. Pupunta tayo dito sa ano. Ay, ma'am, ganito po, ma'am. Itong mga ganito po ninyo.
Ay, mga shot clock. Yan, ma'am, ang size is two by three.
Oo. Mm-mm.
twenty-six thousand po.
twenty-six thousand?
May controller tsaka buzzer na po yun.
Pero ano, uh, negotiable ba yan or uh, may bawas pa?
May ano pa naman po, desk.
Tapos sa mga ganito,
Yan, ma'am, ano, seventeen.
seventeen thousand.
Oh.
Sa, ano ba to ma'am siya, ma'am? Guitar? Guitar na yung maliliit?
Ukulele po.
Ah, ukulele? Magkano naman sa mga ukulele?
nine fifty to one five po yung price range niya.
Eh, ah, iba't ibang ano.
Apo, meron siyang ano.
Lahat po yan ay ukulele.
Apo.
Ah, magka, magkamukha lang dahil ang ano no, magkamukha ang ukulele at saka guitar.
Ang guitar po, ano, six string. Pero ang ukulele, apat lang.
Ah, ibig sabihin anim ang kwerdas.
Nang, oh, apat, anim na kwerda sa gitara, tas apat sa ukulele.
Oo. Ay, ukulele. Oh. Ito, ang lalaki naman ito.
Yan, ma'am.
Magkano ganito po? Kalaki.
Ito, pag isang set kasi niya, tas ganito. Ganun po siya pag isang set.
Mm-mm.
two five po.
two five. Ah, ito na po.
Tatlo na. Apo.
Tatlong peraso na, two thousand five hundred.
Apo.
So, mayroon akong nakita dito mga ganitong mga trophy. Ito.
Ganyan po yung kanina, ma'am, na fiber trophy. Yan lang yung pinakamalaki.
Ah. Magkano ganyan kalaki?
Pag twenty-four inches, six hundred twenty.
six hundred twenty?
Opo.
Oh, mayroon din ganito guys, oh.
Iba-ibang design pa. Tapos, ano, same size.
Ito, may pang basketball din.
Opo.
Oo, ayan, iba't ibang mga sizes pala dyan, no?
Yes, ma'am. three by four po yan.
Ito. Magkano ganito?
thirty-six five.
thirty-six thousand five hundred?
Yes po.
Oh, yan guys ha, nakita naman ninyo, oh, thirty-six thousand five hundred. Tapos ito, oh, sa mga mahilig pala mag-basketball, no, pag nanalo ay ito ang uh, trophy. Tapos ito, ma'am, oh, pwede mo buhat.
Mga medals to, ma'am. Imported medals. Ginagamit sa mga closing.
Oo. Et, ito, isang set na yan siya.
Ay, hindi po. By sizes kasi yan, ma'am.
Ah, uh, magkano naman ganitong kanitong kaliit?
Iba-ibang presyo. thirteen pesos po.
thirteen pesos lang? Ah, mura lang pala. Akala ko mahal.
Opo, kasi imported.
Oo, ayan, oh. Pag mga ganito kalaki, thirty pesos.
thirty pesos.
Mm. Oh, ito. Pang award winning.
Pang pageant.
Uh, pang pageant. May lalaki bang pageant din, no?
Opo, mga Miss Intrams and Mister Intrams.
Mm-mm. Yan. Ano pa ba ang mayroon tayo dyan? Ay, itong mga ganito kaliliit, oh. Wow.
Yan, ma'am.
Ito parehas lang to doon or magkaiba?
Parehas lang po, ma'am, ito. Ano, two thousand to isang set. General to, pwede sa lahat.
Ah, pwede, ito, pwede sa lahat.
Yes po.
Oo. Ilang peraso po ang isang set?
Tatlo.
Tatlong peraso. O, ito, tatlong peraso mga idol, ha. Yan. Tapos ito, apat na peraso.
two five.
Okay.
Yan, yung mga pang dance, pang ano,
At ito, para pang dance lang to sa mga ganito.
dance, quiz, gano'n. General po siya, ma'am.
Oh, bawat trophy pala, mayroong ano siya.
Apo, isang set.
Mm.
Kasi may champion, first runner-up, may second runner-up.
Ito yung pinaka-first, malaki.
Apo.
Ang pinakakulila, medyo maliit.
Maliit.
Oo. Uy, may kalapati din pala dito.
Yan, ma'am, one five.
one thousand five hundred?
Yes po.
Para pag, anong pag nanalo, karera sa kalapati, itong eh, ano, ganun ba yun?
Apo, yan po yung award.
Ah, guys, sa mga mahilig magkarera, oh, ito yung award ninyo. Magkano ganito kalaki?
one five yan, ma'am.
one five. Parehas lang ni ito.
Apo.
Parehas lang daw. Ay, pa, parang mabigat to. Or parehas lang kabigat.
Pares lang po siya.
Mm-mm. Ayan. Tapos mayroon din dito talaga. May mga marami ding mga medal dito, no? Pag, magkano ganito isang box?
Yes, ma'am. Pag isang ganito, ma'am, twenty-five pesos po yan.
Ah, per peraso.
Apo.
Hindi pala isang box.
Hindi po.
Okay.
Tatan yan, ma'am, para sa sepak.
Magkano ganito?
one hundred.
one hundred pesos. Etong yellow.
Pickle ball.
Magkano?
two fifty.
two hundred fifty, tatlong peraso.
Apo.
Ito may pambingguhan din pala kayo.
Yes.
Magkano ganyan?
May set kami niyan, ma'am, yung may card na, tas may ganyan. two fifty.
Ah, magkano? two hundred fifty. Bakit mahal? Parang sa Imus ay one hundred twenty.
Sa ano po.
Parang ano lang yun, ordinary, no?
Hmm.
Mm-mm. Eto.
Yan, mga sepak ball yan, ma'am.
Ang mga sipa. Uy, may malaki kayong alakansya. Magkano naman ganyan?
O, nasa one fifty, ganon.
One, ah, mas mura dito <laughs> kasi. Mas mura dito.
Sa iba kasi mahal.
Oo, mas mura yung alakansya yung baboy. Ito may mga hanger din. Hanger ba to siya, ma'am?
Ano, ma'am, accessories ng billiards, triangle.
Oh, akala ko hanger.
Pag wood, three fifty. Pag plastic, two fifty.
Oh. Eto, oh. Ano to siya itong mga ganito, ma'am?
Fins yan, ma'am.
Ano yon?
Para sa ano, swimming.
Mag-swimming ka, yung manguha ng isda? <laughs>
Ano, ma'am, seven fifty.
seven hundred fifty.
eight fifty, ganon.
Siyempre, dalawang peraso na yun, no, partner?
Apo.
So, ay, may hula hoop din pala sila dito.
Pang gymnast yan, ma'am.
Itong, magka four fifty isang peraso?
fifty. Apo, ma'am.
Ito, four fifty. Pero hindi to dugtong-dugtong, ma'am.
Hindi siya yung ordinary na dugtong, ma'am. Yung pang laro-laro lang.
Ano talaga?
Hindi po.
Oo.
Pang, ano yan?
Hula hoop.
Gymnast.
Yung pag ganon-ganon.
Hula hoop na pang gymnast.
Oh. Yung pambumba nyo sa bike,
Tungkong ba? Yan, ma'am, five fifty yan.
five fifty. Tapos ito,
Agility ring po yan.
mm-hmm.
Small.
Ang dami. Ito, ano nga tawag nito, ma'am?
Lyre.
Magkano ganitong lion?
Pag ano, yung small, ano, may iba-iba kasing klaseng size yun. Mini, small, medium, tsaka large.
Mm-hmm.
Pag mini, nasa ano po, one one.
Oh.
Pag small, one two. Pag medium, one five.
Mm. Ito, maraming mga guitar dito. Ito na yung guitar, yung tinatawag natin.
Yes po, yan yung anim ng kwerdas.
Anim na peraso. So, ito hindi siya electric guitar, no?
And acoustic siya, pero may pick up.
Ah, uh, magkano naman ganito?
one three.
one three, one thousand three hundred.
Apo.
Pero maganda naman siya.
Yes, ma'am. Maganda naman ang tunog. Local brand lang po yan.
Pero iba.
Acoustic siya, ma'am, pero pwede siya isaksak sa amplifier.
Ah. Mm, tapos ito maliit din na guitar.
Apo, mini. nine fifty yan, ma'am.
nine hundred fifty yung mga mini guitar. Ito, ito ma'am, parehas lang din sila.
Ano yan, ma'am? Octavina.
Octavina. Mm.
Iba yung string niyan.
Pero marami siyang string, no?
Opo, yan yung sa simbahan.
Ah, ito pala yung ginagamit sa simbahan. Sa mga choir.
Yun po ata, ma'am.
Mm-mm.
three thousand. With stand na yan.
Isang set na ito? May stand na, three thousand?
Opo, three thousand po siya.
O ito guys, baka gusto nung ganito ha, three thousand, may stand na, isang set. Sa mga ganito po, kalaki.
two five yan, ma'am.
two thousand five hundred, wala siyang stand.
Ah, kaso wala siyang stand.
Oh, ayun. Ay, meron din palang ganito. Ito ma'am, sa mga ganito.
Yan, ma'am, mga malalaki yan. Pang general, ano yan, award.
Ah, pang general award.
Ano yan, ma'am? four thousand.
For, etong magandang praktisan ng mga punching bag, no?
Opo.
Oh, mga mat din siya, no?
May mga mat, may interlocking mat din kami, ma'am.
Ang kapal pala nito, ma'am.
Yan, one, two.
one thousand two hundred isang peraso?
Opo. one inch po yung kapal.
Oh, one inch. Tapos ito naman, saan naman ito gagamitin, ma'am?
Mas makapal yan, ma'am. eight fifty yan.
Exercise, ma'am. eight hundred fifty?
Opo.
Okay, no? Yan na nga, guys, no? Nakita natin ang kanilang mga pang-export dito.
Ito, ma'am, pang majorette.
Magka- sample mo nga.
hundred.
<laughs> one hundred pesos lang.
Opo.
Marunong ka mag-majority ba yun?
Ay, hindi, ma'am. Magpaikot lang.
Ah, paikot lang. So, yan lang ba ang kulay or marami pang kulay, no?
Ano siya, ma'am? Iba-ibang kulay.
Oh.
White, pero yung side niya nasa.
So, alto may mga ganito din. Sa mga ganito nyo.
Mga knee pad.
Ito.
Mga support po yan.
Um,
Ano po yan, ma'am? three fifty.
three hundred fifty. May pang babae, may pang lalaki din yan.
Hindi, ma'am. Unisex yan.
Ay, unisex ba yan?
Fits to all. Opo.
Oh, ito. Para sa tuhod.
Yan pang volleyball.
Um, two hundred fifty ang pang-volleyball nila, no?
two fifty yan, ma'am.
Ito, parehas lang din sila, mga pang-volleyball din ito. Ay, ito, medyo maka...
Iba-ibang brand, ma'am. Eh, different. Ano po siya? Price.
Ito, sa volleyball din to.
Ito, four hundred. Opo, ma'am.
Oh, eh kasi ma, ano talaga, malambot.
Mas may pad po siya.
Oo, four hundred pesos. Ito din. Uy, may baraha, ha? Oh, mahilig nang babaraha kaya ta, nagtotong its kaya ta.
three fifty.
three hundred fifty?
Isang piraso lang, ma'am. Hindi siya isang box.
Oh, eh,
O, kasi original bicycle yan, ma'am.
ah, is, isang ano lang, magkano?
Isang, uh, three fifty.
Magkano? Bakit mahal?
Original bicycle po yan. Na ano.
Ah, mm, kasi nagulat. Kasi ang alam ko mga tag thirty-five.
Yung mura lang.
Oo. Pero ito plastic or carton?
Oh, carton po.
Karton. Yan ang maganda din, no? Mm.
Eto, may mga kadena din ganito.
Yan, ma'am, chain net. Sa basketball,
Magkano ganito? Ah, magkano ganito po?
five hundred, ma'am.
five hundred sa mga pang basketball. Eto naman din.
Yan, mga bingo card.
Ah, ito yung bingo card. So, hindi tayo, hindi ako pang <laughs> sport dyan sa bingo na yan kasi hindi, hindi ako naglalaro ng mga bingo, no? So, ayan. Eto sana. <laughs> Eto siya, ma'am. Eto, oh, bola din yan.
Ito, ma'am, gymnastic ball. four fifty din, ma'am.
four hundred. Sa mga ganyan, may tawa din yan.
Meron, ma'am. Kaya siya ng four hundred.
Mayroon pa. Oo. So, ito, pang, magkano ganito?
Yan, pang resistant bands po. four hundred yan, ma'am. Isang set na.
Ah, isang set, four hundred pesos, no? Tapos ito, sa pang, ano, ito, sa mga pambabae, tulad natin, pampasexy. Et, five hundred pesos din dito, mga idol, oh.
Yan, ma'am, five hundred.
Kung kayo ay mangarap na sumexy, ang inyong body ay bumili ng kayo.
Yan.
<laughs> Bakit ka natatawa, ma? Siyempre, sa ating mga babae, need natin magpa-sexy. Ano to siya, radio, ma'am?
Lapel yan, ma'am.
Ah, lapel mic?
Um,
Magkano ganyan? Yung ginagamit sa cellphone?
hindi po. Yung sa mga ano, teacher na gumagamit.
Ah, sa mga teacher or sa mga simbahan? Parang yan po yung nakikita ko na yung, oo, sa simba, sa yung mga ibang relihiyon na umakyat sa bus, no?
Ah, opo. Na nakaano lang dito. Ah, opo.
Magkano naman ganyan po?
nine fifty.
nine hundred fifty. Oh, ito yun guys. O, pag nasa bus ako ay may umaakyat tapos nakasaklay lang yung radio nila.
Ano yun?
Yung parang radio. Yan. Mm-mm. Ah, ito din, oh.
nine fifty yan.
two hundred fifty lang. Tapos mayroon din ganito.
Yes, yan. Mga ankle weights namin.
Uy, mabigat ha? Bakit mabigat siya?
Ano yan, ma'am? Buhangin ng laman.
Ay, buhangin. Para pang, pang malakihan ng muscle.
Yan, pwede yan.
<laughs>
five hundred yan, ma'am. U F C brand.
Ay, U F C brand, five hundred pesos. Oh. Ay, mayroon din ganito po sila.
Yan yung pang music namin. Bass drum beater, lyre beater, gano'n.
Ito yung pinupukpok sa drum.
Apo.
Magkano ganitong isang peraso?
one fifty.
Dalawang peraso na yon?
Isang peraso lang, ma'am.
Ay, isang peraso lang. Basta, basta quality, no? May, pa, may presyo. Ito,
Yan, ma'am, forty-five.
forty-five isa. Saan na to ipinakala?
Lyre beater.
Ito din. Ito parehas lang ng presyo.
Parehas lang, ma'am.
Okay.
one fifty yan. Mas makapal kasi.
one hundred fifty. Mayroon din silang ganito. Magkano? <laughs> Bakit ka natatawa? Ay, pangpukpok.
Pangpukpugan nila.
Akala ko naman binibenta din, no?
Ay, pang ano nila sa ano.
Ito.
Yan, yoga mat, ma'am, three eighty.
Ah, yoga mat, three eighty. Original din.
Ano niya sa brand niya.
three eighty? three fifty? Magkano naman ito? Uy, mabigat ha?
Yan, ma'am, fifty-five per pounds yan. Depende po yung presyo sa, ano, pounds niya.
Oh,
two seventy-five yan, five pounds.
pang babae lang ito, no?
Yes, ma'am.
Mm, mayroon din malaki, oh. Ah, mabigat.
Mas mabigat, mas malaki, mas mabigat.
Ah, mabigat, no? Kaya mo ito buhatin?
one three seventy-five yan, ma'am.
Uy, mabigat, hindi ko kaya.
Isa.
Ito din, ito, mabigat nga ito, sumunod, oh.
eight twenty-five isa.
eight hundred twenty-five. Ah, mabigat pala. Mas babae. Ay, ibig sabihin ito mga panlalaki na ito.
Pwede din sa babae ito, ma'am.
Mm.
Iba lang siya ng way ng pag-exercise.
Ito. Itong maano lang to, simple lang na. Pwede nga to pambata, no?
Apo, apo. Pwede din siya pang therapy. two twenty siya, ma'am. Pares na.
Oh, two hundred uh, two hundred twenty pares na, no? Depende lang pala dito sa sizes, no?
Apo.
Maraming mga may black, orange, red, green, blue.
Naan, ma'am, ano? fifty-five per pound.
Oh, five hundred fifty ang isa.
fifty yan, isa. Apo, one one pag pares.
Tapos sa mga medyo sumunod na lumaki.
thirty pounds po.
Mm-mm.
three yan, ma'am. Pares na.
three thousand three hundred.
Apo.
Pares na siya.
thirty pounds.
Eto, saan man to gagamitin?
Training cone po yan, ma'am.
Ah, training phone. Tapos ito, oh. Ito scooter niya.
Yan, penny board. seven fifty.
seven hundred fifty.
forty per pounds.
Ah. Eto, etong pares na rin ito. Or isang peraso lang.
Isang piraso yung presyo, pero pag bibilhin, by pares.
Oo. Ito din sa ano, oh. Ah, ito.
ten pounds. four hundred yan, ma'am. eight hundred, pares na.
four hundred ang eight hundred ang pares. Mayroon din ganito guys, oh. Pang lalaki na ito. Okay. So hindi pala madaling mag, ano no, sa export kay ba?
Opo.
Mabigat talaga pag binubuhat nyo. Uh. Ito may ano, pang boxing, oh. Iba't ibang mga pang boxing dito, mga pan-training.
Iba, ibang brand.
Hmm. Ito may mga customer din si ma'am.
Mga chess clock.
Maraming mga bola, oh. Iba't ibang bola, tag two hundred fifty lang. May kulang sa hangin.
May sepak net, may volleyball net, badminton net.
Mag-badminton.
Volleyball yan, ma'am.
Ah, volleyball.
one hundred.
eight hundred pesos. Tapos iyan,
seven fifty ito.
saan naman gagamitin niya?
Sepak.
Sa sipa.
Ito, badminton.
Yung sinisipa? Oh, eto.
Badminton net yan, ma'am. six fifty.
Magkano ganito? six hundred fifty. So, depende pala sa ano, mga size.
Oo, may, may mga dartboard din kami.
Ay, oo, mga dart. Ano to siya, ma'am? Original?
Original sa brand niya, ma'am. Champion. Yan, ma'am.
one thousand five hundred.
Apo, blade wire na siya.
Ah, ito na yun. Nilabas nyo.
Ito, Rubson. two thousand.
So, ano man?
Ito, ma'am, agility ladder. fifty.
seven hundred fifty sa mga ganito. Hmm, saan ba ito gagamitin, ma'am? Ito,
Ito yung pang training nila na ano, yung tinatakbuhan nila.
na? Ah, sa tinatakbuhan nila. So, ano pang mayroon? Ay, mayroon ganito, oh. Torna, ano ba yan?
Ito. Ito, ano, Games of the General.
Oh.
four fifty. Opo.
Tapos ito, ah, may mga kulay din na nga ganito, no?
Snake and ladder, gano'n.
Snake and ladder.
May mga board games din kami.
Eto, marami din mga ganito, no? Mm-hmm.
Opo. Eto, ma'am, mga ano, tournament na chessboard.
Magkano mga ganito?
five fifty, ma'am.
Magkano?
five fifty.
Ah, mura lang. Ano ba nito? Yung maganda yung nasa loob or hindi plastic?
Mm.
Kahoy?
Eto, ma'am, oh.
Ah. Sa mga ganyang kalaki.
five fifty ito, ma'am.
Mas mura. Kasi alam mo sa ganito sa Imus is seven hundred fifty. Mas maganda pala dito pag namili, no?
Mm.
Kung marunong ka mag-ikot-ikot.
Opo.
Ayan. five fifty. So, may tawad pa yan.
five hundred, ma'am.
five hundred. So guys, sa mga gustong mag, ano, magbili ng ano, no, pumunta na lang kayo dito. Saan nga ba matatagpuan tong tindahan niyo, ma'am?
Gonzalo Puyat po.
Gonzalo Puyat?
Apo, Raon.
So, ayan ang mga ano, Saraon.
Sa Raon po, Raon.
So, anong pangalan ng tindahan natin?
Isa May Sports and Music Enterprises.
Okay. Si sir naman, tumatawa siya. Bakit kaya tumatawa?
Tumatawag ka kasi.
Oh, pang quiz bee daw sabi niya. So, ayan na, ma'am.
Ah, interview niyo siya, ma'am.
Maraming, oo.
Bakit siya andito?
Taga, da, saan ka ba?
Sa R H C ako, ma'am.
Kaya pala tinatawanan mo si ma'am. Yari kapag nakita ka sa asawa ni ma'am. <laughs> Ay, sorry po.
Drumstick, ito, ma'am, oh. <laughs>
Mm-mm.
Ganito, ma'am.
Ah, magkano naman ganito po?
Yan, one hundred pesos. Ah, pair na po.
Dalawang peraso. Oo.
Ito, ma'am, ang mga drum.
Ay, oo, yung mga drum pala. Sa mga ganitong drum.
Yan, ma'am, five hundred. Ito, mga yan.
Small lang to siya, ma'am.
Toy drum lang yan.
Ay, toy drum. Tapos ito.
Ito, Davis, one five, ganito.
Saan? Ito, itong Davis.
Opo, iba-iba siyang brand.
Ito.
Yan, eight fifty.
Ah, ito namang malaki.
Pag Lamarcha, one eight.
one thousand eight hundred. So, itong kulay pula, ma'am.
Metal po is eight fifty.
eight hundred fifty pag metal. Oh, so, sa mga, ay, may mga ganito din, no?
Mga whistle.
Whistle. Magkano sa mga whistle?
one fifty yan, ma'am. Ito, ma'am, oh, mga pang referee. six fifty.
Pang repair. six hundred fifty isa. Tapos, ito parang ordinary lang, no?
Apo, sixty pesos yan, isang peraso.
sixty pesos lang. O, sa mga ganito po.
Billiard gloves.
Oo. Ah, sa billiard yan. Hmm?
three eighty to, ma'am.
three eighty isang peraso lang o partner na siya.
Apo, isang peraso lang yun.
Ito, sa dart.
Mga shaft ng dart.
Oo, magkano naman ganito?
two fifty yan.
two hundred fifty, tatlong peraso na.
Ito, mga one fifty ang mga yan. Shaft, lights.
Ah, oo. Yan, no?
Dart pin.
Saan?
Mm.
Ay, oo.
Ibang klase ng dart pin. three fifty, one five.
three fifty? Ilang peraso po ito, ma'am?
Apo. Isang set yan, ma'am. Tatlong peraso.
Tatlong peraso. three hundred fifty isa. Tapos may ganito din na kulay. O kung mahilig ka so, kayo sa kulay blue.
Yan, ma'am.
Oo.
In the morning light, when the world awakes, I see your smile, and my heart just breaks. For all the love you've given and all that we share, I promise you, I'll always be there. I'll love you always, through the highs and the lows. In every season, as our story grows. No matter what comes, no matter what stays, you're my forever. I'll love you always.
So, ayan guys, no, napakita na natin ang kanilang mga pang-export dito. Saan ba ito matatagpuan, ma'am?
Sa ano, Gonzalo, Gonzalo Puyat, Corner Evangelista, Quiapo. Sa may bandang round po.
Quiapo. Oo. So guys, dalawin ninyo ang kanilang mga pang-sport kung mayroon kayong magustuhan. Kung maghahanap kayo dito sa Raon, ay dito lang kay Isa Mi, Miss Sport and Music Enterprise.
Po.
Ano po pangalan niyo, ma'am?
Via Maria Aquino.
Oh, hanapin lang niyo si Maria. Si Maria Makiling. <laughs> Mahiyain pa siya guys, no? Kasi hindi siya sanay magharap ng kamera. So, lahat naman sila dito ay mga Bisaya. Uy, mga Bisaya. Oh, may mga kababayan pala ako dito na mga Bisaya, no?
Mga Bisaya, mga Ilocano.
Naapoy mga Ilocano, naapoy mga Bisaya. So, sa mga Bisaya dyan, pag gusto nyo mga pang-sport ay dito na po kayo sa kanilang tindahan.
Kanya narap ko. Uy. Ako, Tagalog.
Tagalog, tapos Ilocana. Ayan.
Ay.
So maraming maraming salamat, ma'am, sa pagbigay mo ng oras sa akin.
Ayan po. Thank you po.
Ayan, maraming salamat. Sana adalawin dito ng ating mga kababayan para dito sila mamili. Yan, maraming salamat, no?